Yan. Hi guys! Ito, dami naming plastic sa diaper ni mami yan. Very useful po yan, di namin tinapon. Kahit na yung mga ganito oh, yung mga sa chichirya, kasi yung mga ligon, matitibay kasi yan, yung makakapal. Mga ganito. Yan, very useful yan mga ganyan. Paglalagyan namin ng lupa yan para pagtataniman. Para hindi na kami bibili ng paso. At napakarami ko ditong lupa guys. Ito, very fertile ang lupa na yan. Itim. Doon din sa pinagkuhanan. Iisa lang pinagkukuhanan yan. Kasi pagtataniman namin yan. Pagtataniman namin yan ng mga halaman. So, recycle lang guys. Recycling the plastic. Instead na itapon. Dapat noon pa. Kaya lang ngayon lang namin naisip. So, ayan na yung mga, yan, yung vegetable garden. So, itong ano na to, pwedeng ano, itong part na ito, yan, pwedeng gawing garden kahit itong space na to. Kasi, alam mo, madali lang naman matuyo ang mga damit eh. No? Madali matuyo kaya, eh, importante yung init eh. Pwede rin naman kahit may garden yan, pwede pa rin magsampay. Ito, mga dami naming sampayan oh. Ang dami naming sampayan. Pwede rin dito magsampay. Kasi wala na talaga ibang space na mainit. Kailangan talaga yung init eh para sa mga halaman. So, ayan. So, lalagyan na ng isa-isahin na yan. Hanggat tulog si Mami. Ayan, naglalaba din kami dito guys. Habang tulog si Mami, naglalaba din kami. Lalabhan yung mga damit ni Mami, mga pinagpalitan ng mga bedsheet, yung mga punda. Ayan. Ayan oh. Ano ito, pabibilisin ko itong video na to. Paano niya binitbit yan ng tatay mo? Kaya bigat-bigat niyan.
Pasan.
Ay.
Pasan ba?
Ano kay napatay lain ka ng pwede tanom no di kay kiniraan ba. Ano gyud sa kaguta okay sige sagbon. Kana man gibuklutan kay rin nagbubo ba di mag.
Ah, ang init-init sa araw, tapos sa gabi ang lamig.
Mura makaubo, makasinat.
Grabe kay bura akong naiplema kaninang ganihang buntag, bura akong naiplema.
Mm.
Huh,
Atog daw kasi di kagabi no.
ang tugnaw. Pinatay ko na nga yung electric fan.
Ito mo sa yuta.
Ito man na. Burag basa.
Ha?
Katong usad, burag uga.
Uga kayo.
Oh. Pero iisa lang na.
Lahi, murag lahi ni nga yuta kay itom ni kadyo. Kato kay brown brown.
Aka na siguro ang ta suwaye lang kung ma
Itom man ni kayo.
naay daghang ano na fertilizer.
Hmm. Daghan.
Fertile yan, yan ana itumon.
Kani ito.
Kanan yan yung tinatawag na loam soil.